Good morning mga kaluds, isang mapagpalang araw sa lahat. Andito na naman tayo, nakalabas na naman tayo ng ating bahay. Umulan po ngayon mga lods. Malakas pong ulan sa labas. Uh, papasok muna tayo ng bahay at mamaya magkakape tayo mga lods. Tara lods, samahan nyo ko lods. And shout out, shout out. And please follow and subscribe ng ating channel mga lods. Kasi hindi pa po tayo nakaabot ng monetization. Uh, kape-kape muna tayo sa malamig na umaga. Masarap yung kape sa umaga mga lods. Uh, kahit pa konti-konting video natin mga lods, at least nag-upload tayo ng video kahit sa isang linggo, uh, dalawa o tatlong long form video mga lods. Kasi requirement yan para tayo ma-monetize sa ating page or sa ating channel mga lods. And shout out, shout out sa inyo, and please follow and subscribe ng ating channel mga lods. Tara mga lods, samahan nyo kasi maaga pa naman at mamaya pa tayo magtrabaho. Uh, ito po yung ating vlog, random po ito mga lods. Uh, kahit ano lang po na ating maisipan. Uh, yun lang po ang ating iba-vlog kasi hindi pa po tayo marunong mag-vlog. Baka naman. Uh, tingnan niyo mga lods, malakas pong ulan sa amin dito. Malamig po ang panahon dito sa amin. Uh, sa Guimaras po ang aming lugar mga lods. And home of the sweetest mango ang Guimaras mga lods. Yan, malamig ang panahon. Probinsya po itong amin, pero masarap tumira sa probinsya mga lods. Kasi napakaliwalas ng panahon dito at malamig ang panahon at walang masyadong pollution mga lods. And shout out, shout out. And see you next video mga lods. Bye bye!